Sa bayan ng Hagonoy, Bulacan, hindi lamang ang mga ilog at palaisdaan ang tampok, kundi pati na rin ang isang kakaibang tanawin, ang mga tikling. Dahil sa palaging pagtaas ng tubig ay nakaisip ng paraan ang mga namamasada upang patuloy ang kanilang hanap buhay sa kabila ng high tide. Ayon kay Jay Bautista, isang tricycle driver na tikling sa toda ng SJMRC, sinabi niya na ang dahilan kung bakit itinaas niya ang kanyang tricycle ay upang mas mapadali ang kanyang paghahanap buhay sa kabila ng mga hamon ng kalikasan. Tulad ng isang ibong tikling, kilala sa kanila ang mahahabang paa at mabilis na hakbang. Sa Hagonoy, ang kanilang mabilis at mataas na paa ay ang kanilang mga tricycle. Ang tikling ay idinisenyo para harapin ang pang-araw-araw na hamon ng pagbaha sa Hagonoy. Sa taas nito, kayang-kaya nitong suungin ang tubig nang hindi naaabala ang mga pasahero.
Ay nung buhat ng laki ng mga tubig kasi hindi kami nalalabas pagka malaking tubig. Malaking bagay yung tricycle ngayon na mataas, lalo po sa mga estudyante. Kasi yung iba eh, hindi nakakalusong pagka mabagal.
Mula naman sa commuter na si Wela Lopez, isang estudyante, ay minsan na siyang nakasakay sa tikling at ayon sa kanya, ito ay nakakatulong sa kanyang pagpasok dahil hindi siya mababasa rito sa biyahe. Ang tikling ay hindi lamang transportasyon, isa rin itong patunay ng talino at sipag ng mga taga-Hagonoy. Sa Hagonoy, ang tikling ay simbolo ng pagiging matatag at maparaan. Patuloy itong magiging bahagi ng kwento ng bayan. Taglay ang inspirasyon magmula sa pang-araw-araw na buhay.